Batiin ko na lang ang idol ko, ang idol nyo, ang idol nating lahat, ang dating senador at babalik na senador, Senator Manny Pacquiao. Sana yung, yung mga, yung mga sa inyo na nangangailangan ng tulong, huwag po kayong nahihiya, huwag po kayong magdalawang isip. Lumapit po kayo sa mga local government, lumapit po, po kayo sa ating mga iba't ibang ahensya ng gobyerno upang malaman din namin kung sino ang nangangailangan ng tulong upang ito ay uh, mabigyan kaagad namin na matugunan natin at mabigyan natin ng tulong.
Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Muli, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Para sa panimulang bahagi ng ating programa, inanyayahan po natin si General Santos City Mayor Lorelie G. Pacquiao upang magbigay ng kanyang pambungad na talumpati.
Good morning and magandang GenSan! Nais kong ipaabot ang aking pagbati sa ating mahal na Pangulo, His Excellency Ferdinand Marcos Junior Good morning po, sir. Sa lahat ng kapwa ko lingkod bayan na naririto ngayon, isang mainit na pagtanggap ang ginugunita natin na kung saan ay binibisita po tayo ng ating kagalang-galang na Pangulo sa lungsod ng General Santos. Mahal na Pangulo, ang iyong presensya ay higit pa sa isang paglalakbay. Ito po ay isang mahalagang sandali na nagtanim ng motibasyon sa ating mga komunidad sa agrikultura at pangingisda. Sa iyong pagpunta sa aming bayan, kami po ay nasa inyong tabi nga kung saan ay sumusuporta sa iyong pag-asa at paniniwala sa isang magandang kinabukasan. Ang iyong pagdating ay nagdudulot po ng kasabikan sa ating komunidad na nagpapahiwatig ng napakaraming pangarap at layunin na pareho nating pinaghahawakan.
Ang iyong pagkilala sa mga pakikibaka at balakid na nararanasan ng ating mga magsasaka at mangingisda ay nagpapakita ng iyong tunay na pangangalaga at pagmamahal sa kapakanan ng lahat ng miyembro ng ating lipunan. Hindi lingid sa ating kaalaman ang hamong kinaharap ng ating mga magsasaka at mangingisda, dulot ng matinding init, sanhi ng El Niño na nakaapekto hindi lamang sa ating minamahal na lungsod, maging sa buong Pilipinas. Kaya ang hakbang na ito ay malaking tulong upang makabawi ang ating mga bayaning nagsusumikap upang ang bawat Pilipino ay may makain sa hapagkainan. Ito ay nagsisilbing testamento sa iyong mga katangian ng pamumuno at iyong pangako sa pagsuporta sa bawat sektor ng ating komunidad. Ang iyong mga inisyatiba na naglalayong tulungan ang mga magsasaka at mangingisda ay muling nag-aapoy ng pag-asa at katatagan sa loob ng ating komunidad. Ang iyong desisyon na makipag-ugnayan sa aming mga komunidad sa agrikultura at pangingisda ay nagbibigay sa kanila ng katiyakan na mayroon silang mga kaalyado sa kanilang mga pakikibaka. Sa kabuuan, ang iyong pagbisita ay nagsisilbing pagpapatunay sa kahalagahan at epekto ng mga magsasaka at mangingisda sa ating lipunan. Ang iyong patuloy na suporta at atensyon ay makakatulong upang higit pang umunlad at mapabuti ang kanilang kagalingan at paraan ng pamumuhay. Mahal na Pangulo, ipinapaabot po namin ang aming lubos na pasasalamat sa iyong paglalaan ng oras upang bisitahin at ipakita ang iyong suporta sa mga masisipag na magsasaka at mangingisda ng General Santos City. Bilang ina ng lungsod, makakaasa po kayo na patuloy po naming pagbutihin ang aming trabaho upang aming maipatuloy ang serbisyong malinis upang sa ganun ang ating pag-unlad ay mabilis. Mabuhay po ang ating Pangulo, mabuhay po ang bagong Pilipinas. Muli sa ating mga bisita, lalong-lalo na sa ating mahal na Pangulo, mainit po namin kayong tinatanggap dito sa lungsod ng General Santos. Kasing init po ng panahon ngayon. Maraming salamat and God bless everyone.
Maraming salamat po, Mayor Pacquiao.
Sa puntong ito, tawagin po natin sa General Santos City Lone District Representative Loreto B. Acharon para sa kanyang mensahe ng pasasalamat.
Salamat, Mister M C. Sa aming kagalang-galang at mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Junior at sa kanyang uh, kasamang kabinete na nandito, sa lahat ng ating mga opisyal na nandito, mga kapwa ko kawani ng gobyerno, magandang umaga po sa ating lahat. Um, uh, mahal namin Pangulo, ang nasa harap po ninyo, nasa gilid, left and right, nasa itaas, ito po ang ating fishermen. Ito po ang ating mga magsasaka na may bilang na around ten thousand. Sila po ay bahagi ng mga fifteen thousand fishermen at farmers sa aming lungsod sa General Santos. Kaya po uh, sila ay nagagalak. Kita po ninyo yung palakpak nung ikaw ay pumasok. Mahal po kayo ng mga taga General Santos. Katunayan, nung eleksyon nung nakaraan, out of the two hundred seventy-six thousand nine hundred nineteen actual voters po, ang nakuha nyo po ay one hundred fifty-six thousand seven hundred three. More than majority po, more than one half, patunay lamang na ang aming, uh, pagtitiwala sa iyong kakayahan at kahusayan sa pagdala ng ating pamahalaan ay nandun po sa at-, sa ating puso ng mga tiga General Santos. So gayon pong araw na ito, medyo mainit, ano, dahil El Nino pa rin, pero nakita mo po ang ating mga magsasaka, ang ating mga fishermen ay mukhang malamig na ang mga upuan at magaan na ang mga katawan dahil sila ay excited na natatanggap ng grasya galing po sa opisina ng ating mahal na Pangulo. Kaya po, bilang aming pasasalamat sa iyo, mahal na Pangulo, ipinangangako po ng aking mga constituents, ng aming ni Mayor Lorelie Pacquiao, na kami ay one hundred one susuporta sa iyong administrasyon. Sa lahat ng iyong adhikain, lahat ng iyong, uh, programa, proyekto, at, uh, iyong mga uh, ninanais na tayo ay magkaroon ng panibagong bagong Pilipinas. Kaya po, Kakampi nyo kami, kaabay nyo kami, great ally nyo kami sa inyong alituntunin na magkaroon ng magandang buhay ang bawat Pilipinong nandito sa atin. Lalo na po ang General Santos. Mahal nyo po ang Gensan, alam namin yan. Kasi hindi po ito first time lang kayo nagpunta. Pumunta rin po kayo ng November nung kami ay nilindol ng six point nine intensity ng lindol. Kaya po kayo nagpunta, nag-, nagbigay ng tulong kasama si Secretary Rex Gatchalian. Kaya mainit po namin kayong tinatanggap dito sa Gensan. Kaya po, mabuhay po ang bagong Pilipinas. Mabuhay ang ating mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos. Mabuhay ang sambayanang Pilipino. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Congressman Acharon. At ngayon, inanyayahan po natin ang kalihim ng Department of Agriculture, Secretary Francisco Tiu Laurel Junior upang ipakilala ang ating panauhing pagdangal.
Uh, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming salamat sa ating uh, kalihim ng Department of Agriculture sa inyong magandang pagpakilala, si uh, Secretary Kiko Laurel. At uh, siyempre, kailangan... Ay, pa, magsiupo po kayo. At uh, siguro, kailangan na, hindi na pa kailangan ipakilala. At uh, uh, babatiin ko na lang ang idol ko, ang idol nyo, ang idol nating lahat, ang dating senador at babalik na senador, Senator Manny Pacquiao. Ang uh, district, uh, district representative ng uh, Gensan, Loreto S. Acharon. Kasama po rin, kasama po rin natin dito ang iba't ibang mga department secretary sa iba't ibang departamento. Nangunguna na dyan ang uh, Department of uh, Social Welfare Development, Secretary Rex Gatchalian. Kasama din po natin ang uh, Secretary ng D I L G, D I L G Secretary, Secretary Benhur Abalos. Ang ating uh, ang tumutulong po sa, sa amin sa opisina ng Pangulo at uh, siya ay nag, uh, naging special assistant, ngunit ang naging trabaho niya talaga ay ayusin lahat ng mga iba't ibang issue dito sa Southern Philippines, dito sa Mindanao, dito sa mga B A R M, B A R M provinces. Andito po, uh, Secretary Anton Lagdameo, Special Assistant to the President.
Sarangani Province uh, Governor Rogelio Pacquiao, at ang South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior Nandito si, yan, si Gov Jun. Ang ating mga kasamahan sa pamahalaan at ang pinakamahalaga na nandito, nakasama natin ngayon ang ating mga benepisyaryo ng iba't ibang tulong na dinadala natin ngayong araw. Magandang araw po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa napakainit na pagtanggap ninyo sa amin. Kasing init ng panahon ang inyong pagtanggap sa amin, malabis pa. Kaya kami nagpapasalamat at nagpapasalamat sa inyo muli. At uh, kagaya ng sinabi sa atin, ibinida sa atin ng ating congressman, ay magpapasalamat din po ako sa inyong suportang ibinigay na buong loob na ibinigay sa nakaraang halalan. At ito po ay, ay ang susukli po namin sa inyo ang talagang tunay na trabaho para tulungan at pagandahin ang, ba, ang, ba, ang buhay ng bawat Pilipino. Masayang masaya po akong makabalik dito sa napakaganda at napakaunlad na GenSan. Malaki ang ambag ng General Santos City at South Cotabato sa ating food security. Number one kayo sa huli ng tuna at export champion pagdating sa pinya. Malaki rin ang produksyon ninyo ng mais at saka ng saging. Ang sabi nila, ito daw ay dahil mataba ang lupa. Pero sa tingin ko, wala akong duda sa aking pananaw dahil ito ay sa sipag ng mga mamamayan ng General Santos City at South Cotabato. Kapag ang lupa daw ay dinilig ng pawis ng taga South Cotabato, hindi na kailangan ng fertilizer na hihigit pa sa bisa sa pagpapalago ng pananim. Hindi lang sipag ang inyong taglay. Idagdag nyo na rin ang diskarte at ang bukas na pagyakap sa mga bagong pamamaraan ng teknolohiya na pagpataas ng inyong ani. Kaya dapat lang alalayan kayo sa inyong bukal na, bukal na layunin na paunlarin hindi lamang ang inyong mga pamilya, pero higit sa lahat ang inyong pamayanan. Kaya ang pagpunta ko rito ay hindi lang upang personal na magsabi na maraming salamat sa ating mga kaibigan dito sa GenSan at sa South Cotabato, pero upang magpahayag ng tiwala at magpamalas ng vote of confidence sa inyong kakayahan na makamit ang isang masagana at maaliwalas na bukas. Nandito po kami ngayon Upang makapagbigay ng tulong at ayuda sa ating mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya sa gitna ng ating nararanasan na pagtuyot na dala ng El Nino. Ayon sa ating pinakahuling datos, mahigit sa tatlong milyong Pilipino na ang apektado ng El Nino sa buong bansa, na dahilan din ng pagdeklara ng state of calamity sa maraming mga iba't ibang lugar. Uh, sa lahat ng mga ibang lugar, lalong-lalo na sa bandang, lalong-lalo na sa dito medyo umuulan-ulan na. Pero doon sa Luzon, sa Visayas, uh, sa mga Region six, Region one, Region two, Region three, Region six, Region seven, talagang napakabigat ang, uh, ang dinadaanan po nila. At walang, matagal na silang hindi nakakita ng ulan mula pa yata ng Nobyembre. Ang delubyong ito ay lubhang nakakaapekto sa lahat ng aspeto ng ating pamumuhay, na partikular na sa sektor ng agrikultura kung saan natutuyo at nasisira ang ating mga pananim dahil sa matinding init. Sabayan pa ng pagkawalan ng tubig mula sa mga irigasyon, napakalaki ng nawawala sa sektor ng agrikultura dahil sa kalamidad na ito. Mahigit isang daang libong mangingisda at magsasaka at mahigit isang daang libong ektarya ng sakahan at palaisdaan ang naapektuhan sa El Nino. Kung su- susumahin po ay halos anim na bilyong piso na ang pagkalugi sa sektor ng agrikultura. Dito po sa GenSan ay malaking bahagi ng kalakalan at ekonomiya ang apektado at nanganganib ng bumagsak kung hindi natin tulungan. Kaya naman po, pangungunahin natin, pangungunahan natin ang mga pamamahagi ng presidential assistance para sa ating mga magsasaka at mangingisda dito sa GenSan at ibang, iba't ibang probinsya pa sa rehiyon. Pinaalala po na natin ang ating mga kwalipikadong benepisyaryo na makipag-ugnayan sa inyong mga lokal na pamahalaan upang agad na makuha ang sampung libong pisong tulong pinansyal. Ito po ay iba pa sa mga tulong na magmumula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Bukod sa pa, ito po ay ating, di, nanggaling po ito sa Office of the President. Dahil po, meron marami po tayong programa para tulungan. Meron tayo yung A I C S, meron tayo yung, yung TUPAD. Marami po tayong programa.
Ngunit sa pag-iikot ko at nakita ko, ay sabi ko, marami, ma-, mabuti na meron tayong maibigay. Ngunit napakahirap ang dinadanasan ng ating mga kababayan, lalo na ang nagsasaka, lalo na yung mga mangingisda. Ay sabi ko, meron naman tayong pondo dito sa Office of the President. Eh, gami-, sa, kung saan saan pa tayo, imbis na gamitin natin kung saan saan pa, eto na, idagdag natin para sa pondo, para sa pagbigay ng ayuda ng ating mga kay-, mga ating mga kasamahan. Bukod sa patuloy na serbisyo patubig na iri-, at irigasyon para sa ating mga magsasaka, ang Department of Agriculture ay patuloy na mag-aabot ng mga kagamitan, ng abono, ng pataba at mga pasilidad sa pag-aani. Gayon din ang ayuda, ayuda at serbisyo sa mga palaisdaan. Ang D S W D ay narito rin upang mag-abot ng sampung libong pisong tulong pinansyal mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o yung tinatawag na A I C S sa sampung libong kwalipikadong benepisyaryo at kanilang mga pamilya. Malu-, maliban pa rito, tatlumpu't walong benepisyaryo naman na makakatanggap ng payout mula sa tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD program ng DOLE. Kaakibat nito ang pag-aabot ng TESDA ng livelihood toolkits sa sampung benepisyaryo at allowance para sa kanilang mga iskolar. Malugod, malugod naman nating pinapasalamatan ang ating butihing House Speaker para sa limang kilong bigas na ating ipapamahagi sa mga naririto ngayon. Sa ating pagkakaisa, tiyak ako na makakabangon tayo kahit anumang unos ang ating kaharapin. Kahit dahil kilala natin ang ugali ng Pilipino na, kat-, na matatag at magiging, pagiging maabilidad. Magtulungan po tayong lahat, kasama ang mga ahensya ng pamahalaan, mga lokal na pamahalaan, mga komunidad, upang malampasin, malampasan natin ang mga pagsubok na ito. Ito na po ang epekto ng sinasabi nating tinatawag na climate change na siyang nagdudulot ng may matinding init, malalakas na bagyo, El Nino at La Nina. Isa lang po ang tinitiyak ko. Narito po ang inyong pamahalaan at hindi po kami magkukulang sa pag-aalalay sa inyo.
Ang hiling ko lamang ay suportahan din ninyo ang pamahalaan upang maisakatuparan natin ang ating mga plano at programa. Gamitin po natin ng maigi ang mga ipinamahagi nating tulong ngayon upang mapag-ibayo ang inyong kabuhayan. Sama-sama po nating itaguyod ang bagong Pilipinas kung saan ang bawat Pilipino ay nakikilahok sa pagpabuti ng kalagayan ng lahat ng bawat Pilipino rin. Ito po ang aking ito po ang aking sasabihin lamang at ipapa, ipapangako sa inyong lahat. Hindi po ito minsanan lamang. Hindi po ito ginagawa na pagdating lamang na, na habang nandito ako. Ito ay isang programa na patuloy natin gagawin hanggat kinakailangan. At sana yung, yung, mga, yung mga sa inyo na nangangailangan ng tulong, huwag po kayong nahihiya, huwag po kayong magdalawang isip. Lumapit po kayo sa mga local government, lumapit po kayo sa ating mga iba't ibang ahensya ng gobyerno upang malaman din namin kung sino ang nangangailangan ng tulong upang ito ay mabigyan kaagad namin na matugunan natin at mabigyan natin ng tulong. Yan po ay masasabi ko na maasahan po ninyo ang inyong pamahalaan. Asahan po ninyo na ang pamahalaan nasyonal ay nandito po. Kahit malayo kami at nasa Maynila kami, nakabantay po kami sa inyo. At tinitignan po natin, tinitiyak po natin na kung sino man ang nangangailangan ng tulong ay mabibigyan ng tulong. Yan po ang unang, unang uh, katungkulan ng isang pangulo. Yan po ang unang katungkulan ng bawat opisyal ng pamahalaan. At ito na rin ay gagawin na rin natin katungkulan ng bawat Pilipino para mapaganda ang ating minamahal na Pilipinas, para maiabot na natin ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.